Serbisyong nagkakaisa, alay namin sa bansa. Ikaw, ako, lahat tayo ay magkakasama. Kasangga ang pinunong pambansang pulisya.
Let us work together for the betterment of our country. We shall be relentless in anti-criminality campaign through intensive police visibility and sincere police presence. We will not rest until every Filipino feels safe and secure in their homes, in their streets, and in their places of work.
Magandang hapon po. Sir, makahingi po ng kaunting detalye patungkol po, sir, successful operation niyo po ngayong araw na to, sir.
Bali po ito ay nag-ugat sa isang robbery incident na kung saan ang isang Japanese restaurant po ay ninakawan ng dalawang katao gamit po yung sasakyan nito. Na nakuha natin sa CCTV doon sa Japanese restaurant na kung saan sila ay nagnakaw na umaabot po sa cash money ng 44 with a total amount of 133,000 po, kasama po ng mga loot item like laptop and laptop, mga gadgets. Upon backtracking nga po, nakuha namin ng plaka. At the same time, nag-conduct kami ng coordination sa different agency like LTO. Na-found out namin na yung pagmamayari nito is nasa Iloilo.
Tapos na-contact namin taga Iloilo, binato niya kami sa taga dito sa Binondo dahil nabenta niya. Tapos yung taga Binondo may napagbentahan pa niya na isang Intsik.
Apo, sir.
Kumbaga itong Intsik na third owner po natin ay nakipag-coordinate at pinapunta sa amin yung isang tauhan niya na nakakakilala sa driver.
Sir, sa matagumpay na operation niyo, sir, sa maagap na action, sir, ano po ang naging challenge sa inyo? From Cavite, sir, nandito tayo ngayon sa Manila.
Malaki po kasi po nangyari po ang ating insidente is madaling araw ng Sabado na kung saan wala tayong LTO.
Opo.
Buti na lamang po sa pagkikipagtulungan namin sa other law enforcement agency, other PNP like sa Iloilo, saka dito sa MPD. Madali po namin natuntun na kinaroroonan ng mga nasabing tao po.
Ano nga, no, nakipag-coordinate ang ating Imus Police Station dito sa ating himpilan na kung saan meron silang hinahanap na suspect sa robbery sa isang restaurant, Chinese restaurant. Allegedly, may nakakuha ito ng dalawang laptop, isang 45,000 na pera, cash, tapos may mga several items pa na cellphone. So immediately, nag-deploy tayo ng mga tao natin doon para i-assist sila at para malaman yung area kasi tayo ang nakakasakop sa area na kanilang pupuntahan. At itong Barangay T30 sa pakikipagtulungan ni Chairman Antido, natuntun natin tong area ng suspect. So naghintay tayo ng ilang oras para makakuha natin tong suspect nila, no. So nag-isip kami ng paraan para makuha ito, para lumabas yung tao kasi hindi namin alam kung saan nakatira. So I suggest na i-clamp tong sasakyan para lumabas yung tao. So luckily, nung na-clamp yung kanyang sasakyan, lumabas yung tao. So doon Taga Cavite yan, may coordination niya, ha? Oo, kaya involved lang sa robbery.
Sabi ko naman eh. Dahil sabihin mo na pinatinak yung video. Oo. Huwag mo nang bulahin yung asawa mo.
Sir, assurance natin, sir. Lalo na, sir, sa mga kababayan natin sa Imus, sir, na ang Imus Cavite Police, sir, eh, maaasahan anumang oras, sir.
Ang Imus Police po ay 24/7 na nagtatrabaho po sa ating lugar na kung saan ang ating Chief of Police na si Police Lieutenant Colonel Jack Angog ay may direktiba na ang Aguinaldo Highway ay kailangan laging nababantayan with pati na rin po ang ating mga barangay. Lahat na sulok natin lugar ay binabantayan natin police. Subalit nga lang meron tayo mga ilan na insidente kung saan nasasamantala po ang pagkakataon dahil na rin po sa kakulangan nating kapulisan.
Sir, ang sabi ng ating Chief PNP, si General Acorda, sir, na crime prevention or crime solution, sir. Anyway, sir, congratulations po sa matagumpay na operation niyo, sir. Pinatunayan niyo, sir, ang effective ang serbisyo nagkakaisa ng PNP natin, sir. Sir, full name and designation, please.
PEMS Calvin Ablaza Santos po, Investigation PNCO po ng Imus Police, at the same time PCP Commander po ng Anabu. Imus Cavite po.
Thank you very much, sir. Thank you very much, sir. Mabuhay, sir. Salamat.
Sir, magkano, sir?
Yun, distansya ko lang.
Sir, itong successful operation, sir, eh, patunay lang, sir, na talagang epektibo, sir, yung programa ng ating Chief PNP na serbisyong nagkakaisa, sir. Kasi inter-unit, sir, ng PNP, sir, ang nagtulungan dito, sir.
Oh, ito yung part ng holistic approach, no? Yung holistic approach na tulong-tulong ang pagka merong nangyaring insidente. Basta meron ng mga coordination, yun naman ang protocol natin. Makita lang natin na may coordination at proper yung kanilang operation, eh, tutulungan naman natin ang ibang tropa.
Sir, although, sir, dito nakatira, sir, yung suspect, ang tira eh sa Cavite, sir. Ano po, sir, ang naging challenge, sir, sa inyo?
So, yun nga naging challenge natin, no? Merong, hindi naman sila talaga makakalusot sa ano ng long arm ng ating kapulisyan, no? Matutuntun at matutuntun natin sila dito sa mga hideout nila rito.
Sir, ano po ba, sir, instruction sa atin, sir, ng ating abuting District Director, si Police Colonel Tom Ibay, sir?
Pagtingin lang yung trabaho, magtrabaho lang ng magtrabaho, gawin lang po yung tama, yun lang naman po ang advice na sa atin ng mga kapulisan sa Manila. Maintain lang namin yung peace and order, considering na marami, marami tayong mga tao rito, yung population natin marami, at busy street. So maintain lang yung peace and order, yun na rin po ang instruction natin ng ating Honorable Mayor at Honey Lacuna po.
Sir, para sa mga barangay chairman na nasasakupan mo po dito ngayon, sir, sa Alvarez, sir.
Sa mga barangay chairman naman dito, well cooperative sila, no, pagdating sa mga ganyang trabaho. Sila yung unang-unang nag-o-offer ng kung paano maitutulong nila. Kaya okay ang samahan ng barangay at pulisya dito.
Sir, lastly, sir, full name and designation, please.
Police Major Arnold Echalar, Alvarez PCP Commander po.
Thank you very much, sir. Salamat, sir.